Nagpahayag ng interes ang lokal na pamahalaan ng Cebu City para maging sister city ang Brisbane sa Australia. Bukod sa pagpapalawig ng relasyon ng dalawang lungsod, nais ring matutunan ng L G U ang ilang teknolohiya sa Brisbane. Yan ang ulat ni Jesse Atienza.
Agad nakipagpulong si Cebu City Mayor Michael Rama sa department heads ng City Hall matapos ang kanyang official visit sa Australia para dumalo sa twenty twenty-three Asia-Pacific Cities Summit and Mayors Forum na ginanap sa Brisbane. Nasa apat na pong mga alkalde mula sa Pilipinas ang dumalo sa summit, kung saan iba't ibang exhibit, plenary sessions at pakikipagpulong sa Filipino community ang kanilang dinaluhan. Naglabas naman ng interes ang L G U ng Cebu City para makipagsundo sa lungsod ng Brisbane bilang sister city para mas mapalawig ang relasyon ng dalawang lungsod.
Ning smart city man sila. So we can always have innovation sharing, and it will be a very good um, sisterhood relationship. One thing to beat, because it was being highlighted by uh, the mayor that every two years, after that Brisbane, it will be somewhere else. And I was already telling them. And I showed them Singapore like, I showed them Cebu City at night. I have showed them also the narrative of Singapore like Cebu City. Then I told them, I'm just letting you know how ready we are to host.
Nais gayahin ng L G U ng Cebu City ang waste management system ng Brisbane, isang sistema na kung maipapatupad sa lungsod ay malaking tulong para sa pagresolba sa problema sa basura.
And that technology really is very up S R P, because you don't see any more truck collecting. Every building is connected to that so-called, uh, uh, site, the collect the waste collection system site, where they have a huge and then compactor trailer, because everything is operated by vacuum.
Nagpaabot din sa organizer ng summit at forum ang L G U ng Cebu City para makapag-host sa susunod na Asia-Pacific Cities Summit and Mayors Forum na gaganapin sa twenty twenty-five. Isang malaking pagkakataon para maibida ang Cebu at maging ang buong bansa. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.